BBM Rice na 20 pesos per kilo dinagsa ng mga bumili sa Plaza Rizal sa Tacloban. Nandun din si Jimmy Angay-Angay, RS32, maupay nga agad, Jimmy.
20 pesos sa kada kilong bigas o BBM Rice dinagsa ng mga residente sa Tacloban. Kaya ang mga kapulisan ay dumalo rin sa rollout ng BBM Rice sa serbisyong sapat para sa lahat na sinagawa sa Plaza Rizal sa lungsod. Ayon kay Tacloban City Police Office City Director Police Colonel Noelito Itigan, ang BBM Rice inorganisa ng Department of Agriculture Regional Office 8 na pinangunahan ni DA Regional Director Andro Rodolfo Orais. Ang partisipasyon ng kapulisan ay magbigay ng seguridad para masiguro na maayos ang pagbibenta ng tig 20 pesos kada kilong bigas. Nabatid noong unang mga linggo, bininta rin ang BBM Rice sa ilang barangay sa Tacloban. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R. Tito Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.